Guys, dito tayo sa bahay ni Ate Jen. Ito po yung kanyang lugar. So nakakatakot po dito kasi baka may ahas. Ayan po. So dito po kami sa loob ng bahay niya.
Sir, kaya. <chuckles>
Ayan po.
Wala si sir.
Ayan po yung bike niya. Sa mga gustong tumulong dyan.
Sir naman. <chuckles>
Ayan. So willing ka na magtrabaho ngayon?
Opo. <chuckles>
Siya po yung mag-ina po sila. Anak niyo po yan?
Opo, bunso.
Bunso niyo po. Ilan taon na po yan?
1 year old.
Ah, 1 year old.
Mhm.
Ayan guys. Ito yung bahay niya. Medyo maganda ang bahay niya.
<unintelligible>
Aso nakakatakot kasi ang daming aso niya yata nasa loob. Tahimik pa yung mga aso niya. Andyan po, hindi pa po nagsasalita. Kamusta po ang buhay mo dito sa inyo?
Okey lang po. <clears throat>
Nakakaraos din po kayo?
Opo, sa araw-araw naman. <chuckles>
Kamusta naman po kayo nung asawa mo?
Okey naman. <laughs> Mhm.
Okay na po kayo?
Opo. <chuckles> <chuckles> Mhm.
Get together na uli kayo? Ayan guys, okay na daw po sila ng asawa niya. So salamat naman sa Diyos at naging okay din sila.
Opo. Mhm.
So yun po yung importante sa pamilya. So, dito po siya nagsasaing.
Kalat yung aming
Ayan po yung saingan niya. Ito po yung mga tradisyon sa probinsya. Pag nasa probinsya ka, yan yung mga tradisyon sa probinsya. Yan. Asan yung mga anak mo ngayon?
Nasa taas po yung dalawa, tulog pa, yung isa tulog din.
Ah, sarap naman ng buhay. Anong oras na? Ang oras po natin ngayon ay alas 10.
<chuckles> Opo, kami pa lang ang gising.
Natutulog pa sila lahat. Sila pa lang ang gising.
<chuckles>
So, kamusta naman, Totoy? Ah, nagpapakyut pala siya.
<laughs> Opo. Mhm. Po nila.
Hello.
<laughs>
Kamusta yung buhay mo dito?
Okey lang po. <chuckles>
Kwento mo naman kung anong buhay mo meron dito sa lugar mo.
Minsan masaya, minsan malungkot. Pero sa awa ng Diyos naman nakakaraos sa maghapon. <chuckles>
Ayan guys, ito yung bahay ni Jen.
Hmm.
Lugar niya, ang daming puno, maaliwalas. Ito yung pinaka-importante ngayon, yung maraming puno.
O <chuckles> O
Oo, sabi nga nung bata, oo daw.
O
Ito yung pinaka-importanteng lugar. Maraming puno. Kaya dapat alagaan niyo po yung mga puno.
Hmm.
Ito, anong prutas yan, te? Ah, oo, guyabano nga to.
Guyabano.
Ito guys, oh, guyabano. Kaya namimiss ko sa aming probinsya.
Guyabano. Mhm. Mhm.
Ayan po. Ayan po yung elementary, no?
FD Misa po. Opo, elementary ng FD Misa.
F. de Misa. Putatan, no?
Ah.
Ayan po yung school ng F. de Misa. Putatan.
Ano yan?
Bakit po kayo umiiyak, Nay?
Wala kasi akong bahay.
Wala kayong bahay? Naabutan ko si Nanay umiiyak.
Na ano, alam mo naman. Ano na naman yan?
Nay, saan kayo nakatira? Si Nanay.
Dito yan.
Damit ko na naman?
Ayan po si Nanay.
Ha? Sunugin niyo na, sunugin! Pag ako nabalas, binabarangay ko kayo. Mag-ingat kayo.
Oh, nalaglag mat.
Asan pa pamilya niyo, Nay? Pamilya niyo saan?
Pamilya ko din yan.
Ah, opo.
Anak at manugang ang mabait. Oh, alin?
Ano pangalan mo, Nay?
Rebecca.
Si Nanay Rebecca.
Valera.
Si Nanay
<laughs>
Valera. Umiiyak.
Hindi sila nakakapitira. Para ba, mabuti pa yung iba yung kapitbahay ko na may inaway. Siyang nagpapakain yan. Hindi mo niya naalaman. Kaunti na, bihira na ako kumain siya sa bahay.
Ah.
So ako nga na may pakainin. Dalawa kami nung apo ko, nahawa na nakawalang yan. Ako daw, sabi doon sa anak ko, ako daw ay, ano, malilimutin na.
Okay lang yun, Nay. Ilang taon na kayo, Nay?
76. Hindi naman ako malilimutin. O, halimbawa nalilimutan ko, naalala ko din naman.
77?
6.
77.
Ah, 77 si Nanay.
76.
Malakas pa.
76. 1948.
Ano lang, Nay? Enjoy lang.
Enjoy.
Ayun yung gamit ni Nanay o dala.
May enjoy ka?
Dami yung mga manok. Ito yung namimiss ko sa probinsya. Ayan. Ito yung namimiss ko sa aming probinsya.
Nay! <laughs> Nakita ko po si nanay, nandito na naman siya. Ano yung ginagawa mo?
Sinisimot ko yung mga tulad ng mga plastic.
Bibenta mo yan?
Opo. May pambili ng
<laughs> Pambili ng gamot dito si nanay, oh.
ano, maintenance, saka
Layo nang napuntahan ni nanay, ah. Nagme-maintenance pa kayo?
opo, marami.
Ah, nay, may aso na, ah.
Sakit sa puso. Sakit sa puso, tapos si Simvastatin, aspirin, at
May aso na, nay.
ano yung maintenance na sa dugo, tapos
Ayan, guys. Nakita natin si nanay. Ayun, oh. Dito pala siya nangangalakal. Si nanay.